Hello guys! Ano na naman tong pinapakalat ng mga kampon ni Ngagba? Na kalokohan. Ito'y paabot nyo kay Batikos ni Art Vlog ha. Sabi pa niya, oh, ito kamanghang-manghang mga didilis ang Davao Baluarte ng Tatay Digong ninyo kay B B M na. We, di nga. All result na lang yan sa pagiging polvoronic ninyo. So, hinalughog naman natin ang lahat ng survey kung talaga bang nangangamoy ang Marcos doon sa Davao. So, meron tayong five sources mga kaibigan. Sabi dito, several surveys indicate that members of the Duterte family are the top choices for leadership position in Davao City. Duterte family dominates Davao City surveys. So, ang Duterte family lang ang naging dominante doon sa Davao. Hindi, walang Marcos doon. So, ito yung nasa baba. Marcos family not mentioned in Davao City surveys. Hindi nga nangangamoy doon, di ba? Talaga to. Ewan ko saan yung mga utak nito, no? Gusto lang talaga nilang manira at nangangangkin na lang sila basta-basta kasi alam nilang ganyan na talaga sila. Kaya ang gusto nilang ma- ma-brainwash ang mga tao na meron pa silang pag-asa na sila pa rin, na kahit walang-wala na, kahit fluff na fluff na sila, di ba? Kaya mga kaibigan, wag tayong magiging ano, B O B O, mag-isip muna at wag tayong maniwala agad sa mga sinasabi ng mga polvoronic, yung mga kampo ng mga polvoronic na yan.